Good morning guys, good morning. Dito kami ngayon sa kahabaan ng Kalayaan uh, Street dito sa uh, West Rembo. Yan guys, oh. Uh, nilinis namin yung mga panggilid kanal dito sa West Rembo. Yan ang mga kasama namin. Yan. Nilinis namin yung uh, kanal, inalis namin yung mga dahon. Dito kami ngayon sa West Rembo, kasama ng uh, Cluster five at Cluster six ngayong uh, umaga, January twenty-six, twenty twenty-four, dito po sa West Rembo, Kalayaan Street. Inalis namin yung mga ayan, mga basura. Yan guys, oh. Dito po yan sa kahabaan ng West Rembo, ang nasakop ng Taguig. Isa sa barangay na nasakop ng Taguig. Yan guys. Yan yung mga inaalis namin. Yan guys, oh. Yung mga nakaharang na basura, inaalis namin, nilinis namin upang uh, makadaloy ng maayos ang tubig.
Siyempre, kasama namin ang aming uh, F M O Department, O I C, si Sir Eugene Bilao. Andun po sila sa unahan kasama ang aba, mga ibang grupo na naglilinis sa creek.
Ayan po mga kasama. Ang team ng Cluster five at ng Cluster six po nagsama-sama dito sa West Rembo upang linisin ang mga basura dito po sa kanal. Ayan guys, nakikita nyo. Ito po yan sa kabaan ng Kalayaan. Kalayaan Street ng West Rembo.